Hi guys! Good morning po sa inyo. Update lang po. Andito po kami ngayon kay Madam Diwata sa may Pasay. So dinayo po namin to para lang po matikman ang kanyang mga menu. Lalong-lalo na po yung kanyang chicken. So update tayo mamaya kasi nakapila po tayo ngayon. So yan guys, yung pila sobrang haba. Ayan po. Totoo nga po ang haba ng pila dito. Kaya lang si Diwata nasa loob daw, hindi pa makakalabas. So yun na lang yung kanilang chicken. Dala-dala na nila. Nakita ko na yung kanilang chicken. Daming tao guys. So ayan guys, yung kanin nila, ang dami.
Lapit lang po kayo.
Yan yung kanyang Pares Overload na binebenta niya. Then meron ding iba't ibang klaseng chicken, barbecue, at saka yung kanyang nilaga. Ayan po yung kanyang chicken na napakalalaki. Sobrang dami po guys. Finally, nandito na tayo kay Diwata Store sa may Pasay. So makikisabak tayo sa pila. So ayan, kung nakikita nyo guys, ito po yung pila. Totoo po talaga na talagang pinipilahan si Diwata. Ito yung mga vendor dito ng ice cream. Ayun yata yung kotse ni Diwata. Ito naman po yung kanilang mga free soft drinks. Meron po silang Pepsi, seven up at may kasama na rin po yung bottle of water. Ito naman po yung kaldero nila naglalakihan na pinaglulutuan nila ng Pares Overload. Guys, di ko alam kung pang ilang kami. Sobrang dami pong tao dito ngayon.
Good morning po, Madam Diwata. Ayan na po si Ma'am Diwata nag nag tatadtad. Priority ang negosyo ha, kaysa picture-picture. Lumabas po si Madam Diwata dahil may wrecker daw po, kaya sinisilip niya dun sa bandang dulo. Ayan, hindi po tayo makapagpa-picture kay Madam Diwata kasi medyo busy po siya sa mga panahong ito. Kaya antayin na lang natin, pero not sure kung makakapagpa-picture tayo kasi super busy po siya ngayon dahil medyo madami nga pong tao sa kanyang store. So ayan guys, kukuha na kami ng soft drinks.
Ayun ang
Kuya, pwede seven up na lang po ba?
Sandali lang sir ah. Wala nang ano.
Tsaka tubig, no?
Pag, pag dalawa, pag tatlo, tatlo lang kayo sir ah.
Ah, sige.
Ite ha. Ito.
Yan, nilaga po na buto-buto na pinalagyan natin po ng sabaw at saka yung ating na-order na Pares Overload na ang lahok ay chicharon, bulaklak at saka yung lechon. So yun guys, dahil mahaba po yung pila ng chicken, kaya ito lang muna po yung na-order namin. So ito yung ating Pares Overload. Then yung ating, ano bang tawag dito? Bulalo. So yan. So guys, itikman na natin itong ating na-order. Guys, itikman na natin itong Pares Overload na ating pinakahihintay. Haluin lang muna natin. Diyos ko po, diet po tayo pero tatry natin to. Mm. Sarap siya. Kailangan, kailangan talaga ng kanin. Malap. Ito yung mm. Panalo. Ito naman yung nilaga.
Ay grabe, purong-puro pala to. Ang sarap ng lasa niya. Tingnan nyo guys. Purong laman. Ayan ang buto. Guys, tara kain tayo. Guys, yan yung ating soft drinks. So yan guys, done na po kami kumain. So, ang sarap po nung kanyang nilaga. Yung pares, uh, pwede na, masarap din naman po siya. So ito po yung naubos namin. Ayan. Then, magte-take out na lang po kami ng chicken. Kasi, ang dami na pong tao. Ayan na po guys. Medyo konti na lang ngayon kasi kanina sobrang dami. Konti na lang ngayon ang kwan. Tsaka si Madam Diwata ay medyo busy. Hindi tayo nakapagpa-picture pero okay lang. Balik na lang tayo ulit sa susunod pag may pagkakataon. Titik out na lang tayo ng ating chicken at iuwi natin para doon sa ating dalawang bubuwit. Guys, yan yung kanilang kusina. Bawal kasing i-video. Kaya dito na lang tayo sa malayo. Yan po. Ayan. Ang dami pong lalaki po ng kanilang lutuan. Grabe. So, ayan. Ayan. Ayan po. Ang dami pong kumakain dun po. So, yan guys. Ang dami pa rin taong kumakain. So, andito kami sa pila ng take out. Ayan. So, magti-take out kami ng chicken. Busy-busy pa rin po ang mga crew ni Diwata. Ayan na guys, yung bagong deliver na lutong chicken. Sana po umabot tayo dahil nakailang balik na po tayo dito sa pila para lang makakuha ng take out na chicken. Nako, mukhang hindi po tayo abot. So magantay ulit po tayo ng panibagong deliver na chicken. Guys, ito na po yung aming stop para sa take out ng chicken. Hintay na lang ulit po kami. So guys, yan na po yung ating na take out na chicken na galing kay Diwata. Tatlo po yung ating na take out. So meron na rin pong soup at saka yung rice. So ang gagawin natin ngayon, titikman na natin dahil nakabalik na po tayo dito sa ating bahay. So guys, titikman na natin tong ating chicken. So yan, sobrang laki po niya.
Mm. Masarap siya guys. Malasa. Ito po. Tapos, kailangan talaga may partner siyang kanin. So yan guys, hanggang dito lang po yung ating video. Natikman na natin yung Siki ni Diwata na napakasarap. So guys, salamat po sa panonood at sana po nag-enjoy kayo sa aking bagong video. Ang pagbisita sa Paresan Overload ni Diwata sa Pasay City. So guys, hanggang dito lang po. Salamat! Bye-bye!